Sigurado akong hindi nyo alam kung gaano ka-vibrant at makahulugan ang Semana Santa sa Pilipinas. Alam nyo ba na ang Semana Santa o Holy Week ay isang napakahalagang panahon para sa mga Pilipino? Sa buong bansa, ito ay ipinagdiriwang ng may malasakit, pagninilay at maraming mga tradisyon. Sa video na ito, samahan niyo kami at alamin kung paano ang mga Pilipino magdiwang ng Semana Santa. Nagsisimula ang Mahal na Araw na may Domingo de Ramos. Ang mga Pilipino ay dumadayo sa simbahan upang magdasal at magdala ng mga palaspas. Pagkatapos ng misa, pinapaninigan ang mga palaspas ng pari bilang simbolo ng pagpapala at proteksyon. Isang tradisyon din ang Visita Iglesia tuwing Huwebes Santo. Ang mga pamilya ay bumibisita sa pitong simbahan upang magdasal ng Stations of the Cross. Sa Biyernes Santo, ipinagdiriwang ang Pasyon, isang awit naglalarawan ng buhay, pagdurusa, at pagkamatay ni Kristo. May mga nagsasagawa ng penitensya, tulad ng paglalakad ng nakayapak o self-flagellation bilang simbolo ng debosyon. Sa Sabado de Gloria, ang araw bago ang Pasko ng Pagkabuhay, nagsisimbahan ang mga tao upang magsagawa ng salubong. Ang salubong ay isang seremonya kung saan ang imahe ni Kristo at ng Birheng Maria ay magkikita sa simbahan. At syempre, hindi mawawala ang mga pista ng pagkabuhay tuwing Linggo ng Pagkabuhay. Pagkatapos ng misa, ang mga pamilya ay nagsasama-sama upang magdaos ng handaan kasama ang mga paboritong pagkain tulad ng bibingka, puto bumbong, at pandesal. Ang Semana Santa ay isang makulay at makapangyarihang pagdiriwang ng buhay, pag-ibig at pananampalataya. Maraming salamat sa pagsama sa amin upang alamin kung paano ipinagdiriwang ng mga Pilipino ang Semana Santa. Huwag kalimutan mag-like, mag-comment at mag-subscribe para sa iba pang kwento at impormasyon tungkol sa mga tradisyon ng Pilipinas. Hanggang sa muli!